Mali talaga.
Severe yan, pero kita mo naman.
Magamit kasi ito eh.
Karating din dito. Mister.
Oy, hello po.
Morning po. Ay, good morning po.
Morning.
Nakita rin kita sa TV lang kita nakikita.
Nakita ko rin kayo.
<laughs> Sa YouTube lang kita nakikita.
Pinagsawaan kita sa YouTube.
<laughs>
Dito kayo.
Okay, okay lang daw ang sagot sa ano ko.
Lapit. Ano po ba nangyari sa inyo?
Yung gano'n kasi ako nung nakaraang buwan, nagbuhat, may binuhat ako pa ganyan.
May lumagitok.
Tapos, oh, dito.
Okay, tapos ngayon, ano pakiramdam niyo?
Nung pangalawang araw, di na ako makayuko.
Hindi ka na makayoko.
Tapos, umuwi ako ng Batangas, may manghilot din dito. Ayos naman, kaya lang ang problema, yung dito, pag para ba nakaupo ako, pag tayo ko, parang may gumagapang ditong mangilo hanggang dito.
Ground.
Oo.
Ay parang himay na hindi mo malaman na may kirot.
Oo. Tapos hindi ako makakalakad, mag-aantay muna ako ng mga ilang ano bago. Parang pumipitik dito, saka ako makakalakad.
Naayos yun sa balakang yun, sa paa naman lumipat.
Oo. Kaya lang dito, parang may ano pa, parang may, oo, parang may sabit eh.
Sige, upo ka. Kutik-kutik pa. May sabit. Mga ilang buwan na ulit, sir?
Mga dalawa siguro.
2 buwan.
Oo.
Nung mga 2 araw, ulitin ko lang ha, hindi ka makatayo, hindi ka na makayoko. Nakakahiga ka na maayos. Hindi.
Nakakahiga, pag yuko lang ang problema ko, hindi ako makaganyan. Hindi ako makababa sa jeep eh.
Hindi makayoko. Hindi ako makababa sa jeep.
Oo.
Tapos ngayon, yung pakiramdam mo, nararamdaman mo, may kutik-kutik pa sa, masakit pa yung balakang mo, tapos,
Hindi na siya masakit, parang may ano lang, parang minsan may ngalay dito na.
parang ano, ngalay lang, okay. Kasi maganda kasi. Tapos, yung paa nyo, parang may pumipitik na may ground na hindi mo malaman, ano.
Yan, pag tumayo, oo, galing dito pataas. Tapos hindi ako makakatayo. Pag tumayo ako, gaganyanin ko muna para oh yan oh, parang gumagapang siya dito.
Aalog-alugin mo muna.
Pag nakaano na dito, saka pa lang kumakalak pag ganyan. Parang may,
Okay. Yung mga tayo nyo lang, no? Nang mararamdaman nyo na agad.
oo, pag nakaupo ako.
Sige.
Pag tatayo, pag tumayo ako ng ano, galing sa upo.
Huwag ka muna, huwag na. Straight lang. Shoot mo. Yan. Huwag mo lalabanan, ha. Sige, laglambot ang mata mo. Laglag mo lang. Sige, sige. Yan. Huwag mo labanan. Sige. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Huwag mo labanan. Yung isa pa. Yan. Okay, higa kang patagilid. Hindi naman masakit yun eh. Tagilid. Kailangan lang sundan nyo lang yung ano. Hindi kayo mapapahamak dyan. Para lang kitang ininat ng pag ano. Pero siyempre may kalso yun sa tuhod.
Kabilang side. Kasi pag nilalabanan nyo, mapupunta lahat sa mga muscle at tendon. Pinigil nyo, maaaring hindi maganda ang kalabasan.
Magaganda.
Okay, lambutan nyo lang. Yan, ganun lang. Very easy lang. Biyaya. Kasi mas lalo nagkakaproblema pagka tinitigasan eh.
Pagtatayo ako, kailangan magpahinga muna ng ano eh.
Mamaya, di ba kanina, di ba simpleng tayo lang para may nagra-radiate kagad.
Oo. Mm.
Tingnan natin, sana mabawasan siya. Taga Batangas kayo.
Mm.
Okay, lambutan mo lang. Uy, huwag mo galawin. Yan, relax mo lang. Sige, lambutan mo lang katawan mo. Yun.
Malamang
Ayan na. Bumukagkag na.
nararamdaman ko.
Naramdaman mo? Napakalakas, di ba?
Hirap, hirap na hirap ako pag tumayo, mag-aantay pa akong ilang segundo bago ako makalakad.
Kasi nga, oh, kita mo yung singit mo.
Mm.
Eh, ano, na-release, oh. Bug! Kaya ginaganon-ganon mo muna eh, bago maka-straight eh.
Malamang. Oo. Naganyan, naganyan ko bago.
Dapa. Ngayon, okay na yan. Unti-unti nang sisingaw yan. Oh, huwag mo labanan. Dire-diretso na yan. Pero nung hinilot ka, hindi ganyan. Hindi pa ganyan pakiramdam mo. Malamang na-over ka.
Siguro.
Malamang na-over ka. Iba-iba talaga timpla namin eh. Kasi hindi pwedeng lilipat.
Ito nga, napunta sa baba eh.
Diyan ka lang. Ordinaryong hilot lang ba o may mga stretching din?
Hindi, ordinary lang.
Ordinary lang o hindi?
Probinsya, probinsya lang.
Okay yun. Okay lang yun. Pero kung may mga stretching, baka na overstretch. Pero kung mga ordinaryong hilot lang, wala yan. Magaling yun, manghihilot mo na yun. Nawala niya sa balakang mo. Although may natira ang konti, pero the best na rin yun. Ang mahalaga, nag-improve.
Oo, nag-improve.
Hindi yung wala nangyari.
Yun nga lang na
Yun nga lang, na-damage ka rito.
napunta sa baba eh.
<laughs> Nung na-disgrasya.
Sumama eh. Kaya nga may pektos ka na maglakad eh. Mamaya tignan mo, pag naglakad ka, okay na yan.
Ay, lalo na disgrasya.
Kasi yung mga ganitong haplos, ordinaryong hilot, ganyan. Hindi madidislocate yan. Hindi malabo talagang madislocate yan.
Oh, yung una ano, ganyan, pamprobinsya hilot lang.
Oo, malabo. Kung nakakaintindi kayo sa mga ano, Malabong malabo. Kahit mabigatan ko pa yan, kahit anong todong bigat ko dyan, hindi mo madidislocate yan. Pero pag in-stretch ka at gustong hinahabol patunugin, yan, dyan nagkakaroon ng nagkakanda leche-leche. Kasi pinipilit nilang patunugin na, no need naman na. Kasi kailangan talaga may malawak yung pagkakaintindi mo rito sa mga joint eh. Hindi lahat ng patutunog healthy. Eh baka nasa tamang posisyon yun eh. Nasa tamang posisyon, pilitin mong magbago yung posisyon.
Ay, pero mayroon na siyang ano, mayroon na siyang kaunti na ano, parang kuryente, oo.
Kasi gusto mong tumunog. Meron siyang konti. Pero after mo nun, lumala ka.
O lumala nga kaya nga hindi ako mapakali. Sabi ko baka malumpo ako nito.
Hindi malabo kasi hindi na nga maayos yung lakad mo eh. Nag-ground-ground ka na, tihaya ka.
Ang pinapanood ko sa
Tandaan nyo, ayan, sa mga sumusunod sa akin, tandaan nyo, ang pagsukat ng mga sa singit, sa tuhod, kailangan, oh, may pain, wala.
wala.
Oh, yan. Isa na yan sa good sign na good na yan. Huwag yan piliting lumagutok. Yan. Good sign yan. Kasi nadidiin niya ng ganyan. Sumasayad dito. Tulak nyo na ng konti. Okay na yun. Pero, ganito. Tinupiin nyo ng ganyan. Ayaw bumaba. Huwag nyong pilitin kagad. Kasi baka mabangal yun sa hip joint niya.
Maa.
Kailangan yan, susundan nyo muna. Oh, kaya, kaya, kaya. Oh, tapos, yung sumabit na konti, tsaka nyo itulak na ng ganun. Hindi yung ganito pa kataas, pilitin nyo na kagad. Kailangan ma-maximize yung ano, hanggang saan yung kaya niya. Kaya? O, sige, kaya pa? Sige, kaya pa? Walang masakit. O, yung pinakadulo lang para hindi ma-damage ng ano, ganun ang ano. Tapos ngayon, titestingin nyo na ngayon. O, okay naman. Ha? Okay. O. Okay. Kita mo, ang lakas ng lumagoto kanina. Dapat yan. Kung talagang na-dislocate yun, ngayon, mamimilipit na yan. Maaring, siyempre, nalihis mo yung joint niya sa singit o sa hip. Hindi na yan makakatayo kasi kung na-dislocate yan. Pero pag tama yung binalikan, eh magiging good to. O, sige, tayo. Lakad ka. Biglang tayo, tapos lakad. Di ba hindi ka pwedeng gumano, no? Lakad. Lakad.
Yung pagtayo, yung parang may ano kaunti.
May konti pa.
May kaunti dito.
O, sige, higa. Kung may konti pa, walang problema.
Ayan na.
Sige, higa. May konti pa raw eh.
May kaunting umaakyat.
Higa. Higa. Roy, pengin pa oh.
Hindi na dito.
Hindi, dyan lang sa may, oh, dyan.
Dito lang, ito lang. Okay. Pag gaganyan, konti na lang, yung mga trauma na lang yan ng ano.
Ay, yung mga side.
Oo, mga 3 araw, sasanayin mo ng maayos yung joint mo sa singit. Wala na to. Ito lang yun yung mga trauma na inabot niya. Kasi pag walang joint, mas madaling ayusin.
Oo.
Buo yan, walang joint. Pero kung ang sumasakit kay sir, tuhod, yan, yung mga kantu-kantuhan, mga joint-joint nga, joint.
Kasukaan.
Pero pag dito, dito, mas madali na yan. Mas madali na yan. Kasi dinaanan lang ng stress yan nung na-stress yun dun sa joint.
Ah.
Maliban na lang kung napukpok kayo rito ng martilyo, eh medyo matagal-tagal kasi may halong lamog yung sa mga muscle or sa mga buto.
Wala na.
Pero kung wala naman, hindi kayo tinamaan ng matigas na bagay rito at nagkakaroon ng parang kutik-kutik na ground, tapos madali nang ayusin yan. Kasi nadamay lang yan. Nadamay lang yan dahil sira yung ano mo. Ang gagawin nyo dyan yan, imamassage-massage nyo lang yan. Massage-massage nyo lang yan. Pero pag sa joint, katulad sa tuhod, pwedeng pitikin.
Ah, wala.
Pwede nyo pitikin yan. Pwede nyo pitikin yan. Madali lang yan. Sa akin siguro, sorry. Madali lang para sa akin yun. Pero niya yung ganyan, wala yan. Haplusin nyo lang ng pagmamahal yan. Basta ayos na yung main problem, ayos na yung nandun, wala na yan. Sige, lakad ka. 3 to 4 days, obserbahan mo. Kasi hindi lahat yan nasi-zero-zero kagad.
Mm.
Oo, lakad.
Ayusin mo lakad mo.
Sige.
Hindi, sa ano lang.
Tama yun, tama yung hanapin niya kung meron pa.
Hanap, hanap.
Pag maliit na
Yung pa,
<laughs>
maliit na, sir, yan nga. Yan yung pinaka-trauma eh. 3 to 4 days, yan, unti-unti nang gumagaling at gumagaling yan. Ganun ka nga, sir. Di ba hindi ka pwedeng basta gumanon? O, ganun. Okay, angat.
ngalay wala na. Kasi hindi na nakakarating dito, dito lang naman.
Wala na.
Yung ano lang, parang sinasabi mo man.
May ano na.
Pinaka-trauma niya na. Hindi na nakakarating sa taas.
Oo, wala. Hindi na.
Wala na.
Hmm.
Dito na lang daw. Siyempre, mahirap naman talagang siruhin. Hayaan mo muna makapahinga.
Hmm.
Okay? Sir, wag lang maligo today, ha? Hindi na siya dumidiretsong pa ganun.
Hindi.
Bukas pwede na maligo.
Oo, bukas. Eh, sir, wag lang maligo today, ha? Thank you.
Hindi na umaakyat eh. Wala man yung ano.
Yari na yan. <laughs>